Ang mga Delta Force, Navy SEALs at Green Beret, ang tatlong alamat ng digmaan, ang mga pinakamalulupit at pinakamisteryosong sundalo ng Amerika. Pero sa kanilang tatlo, sino nga ba ang pinakamalakas? Sa episode nating ito, ating pag-usapan ang mga pinakamalulupit na special force ng Amerika. Ating alamin kung ano ang kanilang pinagmulan, paano nga ba sila lumalaban, at bakit mahalaga sila sa makabagong battlefield. Sa makabagong panahon, hindi sapat ang mga ordinaryong sundalo para labanan ang mga pabago-bagong banta sa daigdig. Kailangan ng mga bansa, kagaya na lamang ng Amerika, ng mga espesyal na mandirigma na kayang gumawa ng misyon na higit sa kakayahan ng mga karaniwang sundalo. Mula sa pagliligtas ng mga bihag, pagsabotahe sa base ng mga kalaban, hanggang sa lihim na pagtulong sa mga rebeldeng kaalyado ng kanilang bansa. Unahin natin ang mga Delta Force, ang Shadow Warriors ng Amerika. Itinatag noong 1977, ang Delta Force ay ibinatay sa maalamat na British Special Air Services. Itinatag ito ni Colonel Charles Beckwith bilang tugon sa pangailangan ng isang ultra-capable na counter-terror unit na kayang magsagawa ng mabilis, tahimik at eksaktong aksyon. Ang Delta Force, opisyal na kilala bilang 1st Special Forces Operational Detachment Delta o 1st SFOD, ay itinuturing na isang Tier 1 unit, isang grupo na ginagamit para sa mga pinakadelikado at mga pinakasensitibong misyon ng Amerika. Noong 1970s hanggang 80s, sunod-sunod ang mga international hijacking at hostage crisis. Ang kakulangan sa dedicated, highly trained counter-terror team ay nagdulot ng kahinaan sa kakayahan ng Amerika na rumisponde ng mabilis at palihim. Kaya naman, itinatag ang Delta, isang direktang tugon sa ganitong vacuum, isang unit na pupwedeng i-deploy sa loob lamang ng ilang oras para magligtas ng mga hostages, puksain ang mga high-value target, o magsagawa ng mga black operations na hindi dapat makita sa pampublikong record. Ang Delta ay nakatuon sa counterterrorism, hostage rescue, hostage recovery, at targeted direct action laban sa mga high-value target. Kadalasang nagtatrabaho sila sa ilalim ng Joint Special Operations Command o JSOC at madalas ay mayroong malapit na koordinasyon sa intelligence community tulad na lamang ng Central Intelligence Agency para sa pagpaplano at pag-execute ng mga sobrang sensitibong misyon. Kaya naman, marami sa kanilang operasyon ang hindi na ilalathala o nananatiling classified hanggang sa ngayon. Hindi katakatakang tinagurian ng mga Delta Forces na the ultimate problem solver ng US military.
Marami ang nangangarap na makapasok sa Delta Force, pero iilan lamang ang kakayaning pumasa rito. Ang Delta Force selection process ay isang bangungot ng land navigation death marches at napakaraming mga psychological tests. Tanging piling sundalo lamang mula sa Army ang iniimbitahan, kadalasan mula sa pinaka-elite tulad ng mga Rangers at Green Beret. Ang mga sasali ay dadaan ng maraming linggong training na puno ng gutom, pagod at walang tigil na pagsusulit. Ang mga kandidato ay magsasagawa ng rock marches dala ang napakabigat na equipment, navigation test na umaabot ng daan-daang kilometro, at matitinding psychological evaluation para sukatin ang kanilang mental toughness. Dumadaan din sila sa matinding paghahanda kung sakaling mahuli sila ng mga kalaban. Ito ang tinatawag na Simulated Capture and Interrogation Training. Ngunit dahil sa napakahalaga ng training na ito, hindi alam ng publiko kung paano ito isinasagawa. Bawat taon, daan-daang veteranong sundalo ang sumusubok na makapasok sa Delta Force. Ngunit tinatayang mas mababa pa sa 10% lamang ang nakakakuha ng pagkakataong maging bahagi nito. Ang kabuuang bilang ng mga Delta operators ay classified, pero tinatayang nasa 1,000 operators lamang sila. Ang bawat Delta operators ay karaniwang armado ng mga sumusunod. Para sa kanilang personal weapon, mayroon silang HK-416 o iba pang AR platform rifles na may suppressor at advanced optics para sa precision firing. Para naman sa mga close quarter combat, madalas silang gumamit ng mga compact na submachine gun tulad ng MP7 na mayroong compact suppressor at laser aiming module. Bilang sidearm, karaniwang may suppressed pistol sila kagaya na lamang ng Sig Sauer o Glock variant. Para sa mga long-range engagement, available din pa sa mga Delta Forces ang mga sniper o marksman rifle tulad ng SR-25 o minsan Barrett M107 para sa mga anti-material roles. Bukod sa armas, meron din silang mga breaching tools tulad ng shotgun breacher, door explosives, flashbang, at iba pang mga specialized entry equipment. Mahalaga sa mga Delta operators na makapasok at makalabas ng walang nakakaalam sa kanilang mga area of operations. Kaya naman, binibigyan sila ng access sa mga pinakabagong kagamitan para sa mobility at insertion. Ilan sa mga halimbawa nito ay ang mga stealth modified Black Hawk helicopter, mga night vision equipped na helicopter, at iba pang mga rotary tilt rotor platform tulad na lamang ng Osprey. Meron din silang mga maliliit na inflatable boat at mga submersible na parang maliliit na submarino para sa kanilang mga maritime mission.
Binibigyan din sila ng mga night vision goggles, encrypted communication device, handheld drone para sa intelligence, surveillance at reconnaissance, thermal optics at mga mission planning tablet. Sa kabila ng mahabang listahang ito, mas marami pa rin sa kanilang mga kagamitan ang nananatiling classified, kaya hindi natin mailalatag ang mga ito sa ating video. Sa halos 50 taong kasaysayan ng Delta Force, hindi mabilang ang halos imposibleng misyon at mga labanan na kanilang nalagpasan. Isa na rito ang Battle of Mogadishu noong 1993 na nakilala sa pelikulang Black Hawk Down. Sa labanang ito, lumahok ang mga Delta operators para suportahan ang mga Army Ranger sa paghuli sa ilang mahalagang warlord ng Somalia. Nauwi ang operasyon na ito sa isang madugong urban battle na nagresulta sa napakaraming kamatayan. Aktibo rin ang mga Delta operators sa mga war zone ng USA, kagaya ng Iraq at ng Afghanistan, kung saan sila ay naatasang magsagawa ng mga manhunt operation para likidahin ang mga lider ng mga insurgent. Sa kasamaang palad pa sa ating mga history enthusiast, marami sa mga Delta operations ang nananatiling classified, mga lihim na raid at mga strike na hindi maaaring isiwalat sa publiko. Dahil dito, ang reputasyon ng Delta bilang ghost unit ay nananatiling totoo. Ikalawa, ang mga Navy SEALs, the Silent Hunter ng US Navy. Ang special force na ito ay nagmula pa sa underwater demolition teams ng US Navy noong World War II at pinalakas noong administrasyon ni John F. Kennedy. Ang Navy SEALs ay dinisenyo para magsagawa ng mga palihim na amphibious at coastal operation o di kaya'y umatake mula sa mga eroplano. Dahil sa kanilang kakayahang umatake mula sa katubigan, langit at lupa, tinawag silang mga SEAL na nangangahulugang sea, air at land. Ang kanilang operasyon, mag-deploy ng maliit pero elite teams mula sa dagat papunta sa looban ng teritoryo ng kalaban para magmanman o magsagawa ng mababangis pero palihim na pag-atake at tumakas bago pa sila matunugan ng mga kalaban. Ang landas patungo sa pagiging isang Navy SEAL ay isa sa pinakamahirap sa mundo ng military. Ang entry point ng nais maging Navy SEAL ay ang BUDS o ang tinatawag na Basic Underwater Demolition SEAL Training. Isang multi-phase training na tumatagal ng ilang buwan at sinusuportahan pa ng SEAL Qualification Training o SQT at mga specialty school tulad ng parachuting, sniping, breaching, medisina at napakarami pang iba.
Ang pinakasikat na bahagi ng SEAL training ay ang Hell Week, isang 6 na araw na tuloy-tuloy na physical at mental stress training. Sa pagsasanay na ito, ang mga kandidato sa pagiging Navy SEAL ay sobrang kulang sa tulog, binababad sa napakalamig na tubig, walang pahingang ensayo, at paulit-ulit na mga survival task. Ang punto ng Hell Week ay hindi lamang para sukatin ang physical endurance. Sinusubok din ito ang kakayahan ng kandidato na mag-function at manguna sa ilalim ng napakatinding stress. Karaniwang 70 hanggang 80% ang bumabagsak sa unang yugto ng SEAL training, kaya maliit lamang ang natitira pa sa mga susunod na yugto. Pagkatapos ng BUDS at ng SQT, hindi pa tapos ang hirap ng bagitong SEAL dahil dadaan pa siya sa matinding team training, specialty courses at operational deployment bago siya maituring na ganap ng Navy SEAL. Ang prosesong ito ay maaaring tumagal ng taon mula sa simula. Ang mga Navy SEAL ay mga multi-role specialists kung saan bihasa sila sa combat diving at underwater infiltration, SEAL delivery vehicle insertion, mga small boat operation, maritime interdiction, amphibious raid at direct action sa lupa. Bukod sa mga nabanggit, inaasahan din ng bawat Navy SEAL na maging mahusay sa hilo at HAHO parachuting insertion, close quarter battle, advanced demolition, reconnaissance at foreign internal defense kapag kinakailangan. May humigit kumulang 2,400 hanggang 2,800 na mga Navy SEAL na naka-assign sa iba't ibang SEAL team sa iba't ibang panig ng daigdig. Bagamat elite force na ang mga Navy SEAL, mayroon pang mas elite na grupo sa loob nito. Ito ang Naval Special Warfare Division Group o ang DEVGRU o mas kilala bilang ang SEAL Team 6. Isang Tier 1 Special Force kagaya na lamang ng mga Delta na inaasahan ding bumanat sa mga high-profile target na kaaway ng USA. Kumpara sa mga Navy SEAL, hindi ka po pwedeng mag-apply sa SEAL Team 6 bagkus sila ang pipili sa iyo kung qualified ka. Sa kasalukuyan, walang definitive na record kung paano nga ba ang training sa loob ng SEAL Team 6 dahil itinuturing itong lihim ng US Navy. Ang mga SEAL ay karaniwang armado ng mga armas na dinisenyo para sa kanilang mismong misyon. Isa sa mga halimbawa nito ay ang maikling M4 rifle na may suppressor, maliit na submachine gun para sa dikitang labanan, at maging mga specialized sniper rifle para sa mga long-range combat at reconnaissance.
Dahil kadalasang sa dagat nagmumula ang mga Navy SEAL, mayroon silang mga rebreather, diving gear, mga maliliit na submersible o mukhang maliit na submarino, mga inflatable boats para palihim silang makalapit sa mga baybayin. Ngayon naman, ating pag-usapan ang mga katangi-tanging combat record ng mga Navy SEALs. Noong Vietnam War, ang kakayahan ng mga unang SEAL ay nasubok sa kagubatan at ilog ng Vietnam. Nagsagawa sila ng mga river at coastal operation laban sa mga Viet Cong at North Vietnamese Army. Sa digmaang ito, nahasa ng mga SEAL ang teknik ng amphibious assault, paglikida sa mga target sa dilim, at ang mabilis na pag-alis bago pa man dumating ang reinforcement ng mga kalaban. Masasabi natin na ang mga aral na nakuha nila sa Vietnam ang naghulma ng modernong maritime tactics ng mga SEALs. Ikalawa, Operation Just Cause, Panama, 1989. Sa operasyong ito, ginamit ang mga US Navy SEAL para kontrolin ang dagat ng Panama at pigilan ang pag-alis o pagdadala ng supply ng mga barko rito. Katulong ang mga Army Ranger, nagsagawa ang mga Navy SEALs ng mga pag-atake sa mga pier, warehouses at maging mga military defense ng Panamanian Defense Force. Ang magiting na pag-atake na ito ng mga SEALs ay lubos na nakatulong para mapabagsak ang Panama dictator na si Manuel Noriega noong 1990. Ngunit ang masabing crown jewel ng mga Navy SEALs ay ang Operation Neptune Spear noong 2011. Ito ang misyon na tumapos sa pinaka-wanted na tao sa Amerika, si Osama Bin Laden. Gamit ang pinakabagong stealth Black Hawk, ipinasok sa Abbottabad, Pakistan ang dalawang dosenang miyembro ng SEAL Team 6. Kanilang pinasok ang isang compound kung saan naabutan nila ang kanilang target na si Bin Laden at siya ay mabilisang iniligpit. Bukod sa mga kilalang misyon na nabanggit, ang SEALs ay nagsasagawa rin at nakagawa na ng daan-daang mga lihim na misyon na hanggang sa ngayon ay hindi po pwedeng isapubliko. Ang ikatlo sa ating listahan ay ang mga Green Beret, ang mga force multiplier ng US Army. Ang US Army Special Forces o mas kilala bilang Green Beret ay itinatag noong 1950s para pamunuan ang unconventional warfare at foreign internal defense sa mga kaalyadong bansa ng USA noong Cold War. Ang kanilang misyon ay hindi lamang durugin ang mga kalaban, kundi turuan at palakasin ang kakayahan ng mga kaalyadong puwersa nila. Sa madaling sabi, ang Green Beret ay isang force multiplier kung saan sinasanay nila ang iba't ibang grupo para makatulong nila sa labanan.
Ang Special Forces Qualification Course o Q-Course na pinagdadaanan ng mga Green Beret ay isa sa pinakamahabang training pipeline ng US military. Ito ay naglalaman ng language training, regional at cultural studies, political science, advanced marksmanship, medical skills at mga unconventional warfare tactics. Kapansin-pansin na hindi lamang pakikipaglaban ang sinasanay sa mga Green Beret. Ito'y dahil bukod sa pagiging military force, ang mga Green Beret din ay tumatayong representative ng USA sa kanilang mga kaalyadong pangkat, kaya't napakahalaga na mahasa ang kanilang interpersonal at language skills. Kapag may operasyon, ang mga Green Beret ay kadalasang nag-ooperate bilang isang grupo na kung tawagin ay Operation Detachment Alpha o ODA, kung saan binubuo ito ng mga eksperto sa iba't ibang larangan tulad ng weapons, communication, medical, intelligence, engineering, at maging language at culture. Sa kasalukuyan, may humigit kumulang 6,500 hanggang 7,500 Green Beret na nakakalat sa iba't ibang Special Forces Group tulad na lamang ng 1st FSG Korea, 3rd FSG Latin America, 5th FSG Middle East Central Asia, at marami pang iba. Kumpara sa mga Delta at Navy SEALs, ang Green Beret ay karaniwang gumagamit ng mga lokal na armas at equipment para mas mapadali ang kanilang integration sa local forces. Gayunpaman, kung kinakailangan at para gawing mas mabisa ang mga Green Beret, inaarmasan din sila ng US Army ng mga weapon na wala ang kanilang local partners. Halimbawa, para sa anti-armor at heavy support, maaaring padalhan ang mga Green Beret ng Javelin anti-tank missile at kung kinakailangan ng mga 50 caliber Browning machine gun. At sa mga pagkakataon na walang anti-air weapon ang kanilang local partners, sila ay pinadadalhan ng mga Stinger missile panlaban sa mga eroplano ng kalaban, kagaya ng kanilang ginawa noon sa Afghanistan laban sa mga Soviet. Bilang mga advisor at mentor ng mga local forces, ang mga Green Beret ay nagdadala rin ng mga spare parts, repair kit, at mga adapter para maging self-sufficient ang kanilang mga sinasanay na sundalo. Ngayon, ating pag-usapan naman ang mga operasyon na talaga namang nagpatanyag sa Green Beret, mula sa madugong kagubatan ng Vietnam hanggang sa mabundok at nagyeyelong lambak ng Afghanistan. Iba ang estilo ng mga Green Beret. Hindi lamang sila mga mandirigma. Sila ang mga guro, tagapagplano at arkitekto ng lokal na kapangyarihan.
Sa Vietnam, nakipag-partner sila sa mga katutubong Montagnard sa Central Highlands ng Vietnam. Dito, tinuruan ng mga Green Beret ang katutubo ng makabagong war tactics, medisina at survival skill. Gamit ang maliliit na team sa mga Montagnard, paulit-ulit na sinalakay ng mga Green Beret na ito ang mga komunistang North Vietnamese. Noon namang 2001 sa Afghanistan, nakipag-partner ang mga Green Beret sa Northern Alliance, isang koalisyon ng mga Afghan na kumakalaban sa Taliban. Sakay ng mga kabayo, sumama at pinamunuan ng mga Green Beret na ito ang mga Afghan para pabagsakin ang Taliban government. Ang kanilang operasyon ay napakabisa kung saan napatunayan na ang lokal na partnership ay madalas na mas mabisa kaysa sa malawakang pagbomba sa mga kalaban. Ang kanilang operasyon na ito sa Afghanistan ay naipakita sa pelikulang 12 Strong. Ang tunay na legasiya ng Green Beret ay hindi nasusukat sa bilang ng kanilang mga kalabang napatay, kundi sa mga lokal na unit at komunidad na kanilang pinanday. Para mas madali mong maunawaan kung ano nga bang pagkakaiba ng tatlong special forces na ito, atin muna silang balikan. Una, ang Delta Force. Kapag may mga hostage taking na nagaganap o matinik na kalaban na kailangang likidahin, sila ang pinadadala. Ikalawa, ang mga Navy SEAL. Kung kinakailangan mong pasukin ang teritoryo ng kalaban ng palihim para maghasik ng lagim at pagkawasak, ang mga Navy SEALs ang maaasahan mo rito. At ikatlo, ang mga Green Beret. Hindi lamang sila mga mandirigma, kundi mga guro, advisor at tagapagtatag ng mga local forces na makatutulong sa Amerika. Sila ang ipinadadala para tulungan ang mga kaalyado mo na maging malakas at matatag. Ngayon, balikan natin ang unang katanungan. Alin nga ba sa tatlong special forces na ito ang tunay na malakas? Simple lamang ang kasagutan. Wala. Dahil bawat isa sa kanila ay may iba't ibang misyon, iba't ibang specialization, at iba't ibang mga function. Halimbawa, kung kinakailangan mong bumuo ng relasyon sa mga local forces, kinakailangan mo ng mga sundalo na merong language at cultural skills. Kaya naman, ipadadala mo ang Green Beret, hindi ang SEAL Team 6. At kung kinakailangan mo naman ng mga sundalo na wawasak sa base militar ng mga kalaban mo at makatakas ng walang nakakaalam, kinakailangan mong ipadala ang mga SEAL Team 6. At sa mga pagkakataon na merong mga sibilyan na naipit sa labanan at ginagawang hostage sa mga kalaban, ang Delta Force ang ipadadala dahil ito ang kanilang specialization.
Sa madaling sabi, hindi mo pwedeng pagkumparahin kung alin sa mga bahagi ng katawan mo ang mas mahalaga. Bagkus, ang mga special forces na ito ay nagsasama-sama para gawing buo ang katawan ng US military. Bago tayo magpatuloy, solid shoutout muna tayo sa ating mga supporter. Shoutout kay Jong Aranda Mabangis. Salamat comrade sa laging panonood ng ating video. Siyempre kay Awi Roy Vincent Molea na laging nanonood. Maraming salamat, idolo. Shoutout din sa Cotabato City. Para sa inyo dyan, Yardim Yardim. Shoutout din kay Maynard Enconado ng Tacloban City. Salamat sa suporta at sa iyong magandang feedback. Shoutout din kay Alan Kudal ng Angono Rizal. Rolando Escala ng Tapaz Capiz. Jolitz Nasir Ronda ng Taguig City. Maraming salamat sa inyo. Kayo ang tunay na lakas ng Ser Ian's Class. Naghahanap ka pa ba ng episode kagaya nito na panonoorin? Kung oo, nais kong irekomenda sa inyo ang ating special episode ukol sa military strength ng Amerika. Napakarami pa nating episode na gagawin ukol sa military science at history. Kaya't siguraduhin na pindot nyo na ang like and subscribe button. Muli, ako si Ser Ian at sama-sama nating aralin at pahalagahan ang kasaysayan.